Puntahan natin si nanay. Ayan, namumulot siya. Tingnan natin kung anong pinupulot ni nanay. Ayan. Dito rin si Maricar. Tinutulungan si nanay mamulot.
Bawal.
<clears throat>
Ako. Ang iyak niya. Sobrang iyak niya. 4 na buwan ko nagsilbi sa kanila. Ang binayaran sa akin, 1 year.
Nang ano po?
Oo, yung sweldo ko doon sa Cubao.
Ah, nagkubaw kayo.
Oo, nagpakatulong ako sa hirap ng buhay. Nagpakatulong ako, pero nagustuhan nila ako.
Senior citizen na po kayo nun.
Ha?
Senior citizen na.
Oo. 68 na ako. Pero may nangyari yata sa Manila na senior citizen nakatulong, nadulas daw, nabagok yung ulo, namatay.
Ah,
Kaya, ordinansa nila yung hindi na pwede yung katulong mga senior, karamihan sa senior, mahina na ang tuhod.
mga tulong ang senior. Opo. Eh, ilang taon na kayo ngayon?
77 na ako last November 24.
77. Ah, last year.
Oo, no, oo, last year.
Opo. Magkano po nga binta niyan? Isang ganyan?
Naku anak, yung nabenta ko nung isang buwan, November, tatlong sakong ganyan, no, yung 25 kilo.
Opo. Tatlong 510.
510 lang.
Ang tatlong sako.
Hindi.
Ang isang sako.
Oo, tatlong sakong ganyan, yung 25 kilo, 510.
Ayan sa
510.
ang dami parang kasama dito magkuha.
Eh, ilang araw mo po mapupulot yan?
Ilang buwan anak ko ata, minsan wala, minsan kukunti. Ngayon lang marami.
Ah, buwan nyo maipon.
Oo, buwan.
Mm.
Oo.
Buwan pala bago maging pera.
Oo.
Bago maging pera, buwan.
Pero sa pagkakahoy ko naman dito, nakakabenta din ako.
Anong klaseng pagkakahoy?
Pag may naanod na malaki, halimbawa turuso, ubusin ko yun.
Opo. Otro. Oh? Papalakulin nyo?
Bumili ako ng ligari, 1,300. Pag ano na, pag ganito, hindi ko naman mabuhat. Nag-aarkila ako ng tricycle pauwi sa amin. Kaya mamasyal ko sa amin, ang dami. Ang daming kahoy.
Ah, madaming kahoy sa bahay nyo. Saan ang bahay nyo?
Malapit lang. Yung may iskinitan ganyan, makakita ka ng isang puno lang na kamatsili.
Opo.
Diyan ang bahay namin.
Iyon na po yun.
Pwede kayong pumasya ako.
Ah.
Para makita niyo yung bahay ko, pamumuhay ko.
Ah, po.
<laughs>
May kasama po kayo sa bahay?
Oo, mayroon. Mga anak ko, yung mga apo ko.
Mm.
Kaya lang, mga apo ko, hindi naman sila tumutulong sa akin. Sa estudyante naman sila eh.
Ah. Dapat pag walang pasok, tulong siya sa'yo pang kukuha.
Ay, nako, talagang sa totoo lang, nagiging tamarin sila dahil sa nakikita nila yung sipag ko.
Ah.
At saka delikado ako eh.
Oh.
Pag nag-linis sila ng ano, <laughs> mga pinggan, siniki ko yan. Pag pangit ang pagkahugas, hugasan ko pa kaya alam nilang delikado ako.
Ah.
Pero hindi ka sukat maniwala.
Tatlo ang PWD ko.
Ah, tatlo PW din yung card.
Oo.
Ano, isa?
May, yung isa, dalawang beses na aksidente, nahulog sa hagdanan, hindi diretso ganito.
Opo.
Nabaluktot yung kuwan niya dito, tiyan niya dito. Pumutok yung bituka niya. Tinagpian yung bituka niya ng goma.
Ah, ibig sabihin,
Tapos, hindi pa natanggal yung stitch, naka-schedule tanggalin yung stitch ng ano niya, or opera niya.
Opo.
Nasagasan na naman ng boxer yun.
Ah.
Double time na na-aksidente. Kaya sabi ng doktor niya, kung mabubuhay siya, kung may mapupuna kayong yung ibang kilos niya, mag-thank you na lang kayo sa Lord, ang thank you niyo yung nabuhay siya.
Opo. Opo.
Kasi effect daw ng general anesthesia pala.
Mm.
Yung isa naman, yung panganay niya, last October lang naging PWD dahil sa ano bang tawag yun? Glaucoma. May glaucoma siya sa mata.
Opo.
Ngayon sabi nila, bawal ang uminom ng alak, babae yan.
Ah. Opo.
Nakikitikim-tikim ngayon, nakaganyan yung mata niya, dila yung mata niya, pero yung kabila hindi na nakakikita, yung isa ang ano.
Ah, nakakakita.
Kaya sayang naman yung binibigay ng gobyerno na pag PWD ka may regalo silang twice a year.
Opo.
Kumuha ako ng ID niya, o dalawa na yung PWD sa bahay, pero may isa akong sa PWD, inborn na maliit yung ito, hanggang dito ay.
Polio, polio.
Huli ba yun?
Opo.
Binuntis kong ganun yun.
Mm.
Ngayon, nang nabuhay, lumaki siya, nasa Saudi siya.
Ah, ang galing.
Driver, oo.
Ang galing, no? Driver sa Saudi ngayon.
Hindi, oo.
Galing, no?
6 years na sa Saudi, bumalik pa sa kinagustuhan ng company.
Opo. Anong tawag yan sa shell na yan?
Ito?
Opo.
Ako, matanda na ako, hindi ko naman alam.
<laughs> Oo.
Gilitan!
Ah, gilitan.
Gilitan sa Pangasinan. Hindi ko naman alam sa English ko kung ano.
Oh. Ano kayang ginagawa nila dyan?
Tinatahi ng, alam mo yung nylon?
Ah, ginawang kortina.
Tinatahi ng nylon. Kinukurtina kasi sa abroad daw, mabinta ito dahil lahat ng oo, hindi, yung naka ganyan, naka-line na sa highway na bahay.
Imported.
Ano, pagandahan daw ng dingding na salamin. Kaya yun, ganyan.
Ah, dinidesignan nila.
Dinidesign.
Ah, puti yan. Malamang kinukulayan din yung iba niyan. Kasi plain white siya eh.
Gusto ko nila naman ito ko.
Plain white eh. Madidesignan. Sa isang araw, ilang oras kayo nagaganyan?
Ay, ako tinitiis ko kahit matagal ako dito, tinitiis ko. Hindi ko na tinatandaan yung oras ko.
Opo.
Kung maabot ko ang alas 12, Maramdaman ko na yung gutom ko, uwi ako.
Basta. Baka ma-stroke nga kayo, mainit.
Hindi naman anak ko ta, matagal na akong ano, nag-maintenance, tapos pinalitan ng doktor ko yung kwan. Nirefer ko kasi sa doktor ko yung generic na tablet.
Opo.
Sabi ko, bakit dok? Hindi ako naman umiinom ng wine. Bakit naman po? Para akong dinuduyan.
Oo.
Kumuha sila ng tatlong titi, in-examine sa laboratory, findings nila malapot yung dugo ko. Kaya sabi niya, "Mother, palitan ko na lang yung reseta mo.
Ah.
Baguhin natin, kaya lang may kabilihan."
May kamahalan.
Ay, kamahalan. Tiisin nyo, lifetime na yan, sabi niya.
Mm.
O ngayon, sumagot ako ng oo, akala ko mga 20 pesos lang ang isang tablet. Yung pala, 48.
Ano, araw-araw, isa, 48.
Pero, oo, 48.
<clears throat>
Aside pa sa yung kakumbay niya sa hapon, may before bedtime, mayroon pang isa na 20 milligram, yung amlodipine.
Mm. Eh, araw-araw, dapat pala mayroon kayong
Tapos, oo, tapos may vitamin ako na binibigay ng pinsan kong sa Canada. Pinoprovide nila ako ng vitamin C.
Mm.
O, sa awa ng Diyos, siguro, sa ganitong sitwasyon ko na may PWD ako, may malakas ako.
Opo.
Siguro, sabi ko, Panginoon, siguro ito yung bigay mo. Titiisin ko dahil ito yung regalo mo sa akin, sabi ko.
Opo.
Basta bigyan mo ako ng kalakasan, pahaba mo pa yung buhay ko, sabi ko.
Mm.
Ganyan talaga ang panalangin ng mga matatanda eh.
Opo, humaba yung buhay para sa mga apo at anak, ano po?
Oo, sa mga ama. Siyempre yung pag mawawala ko, kawawa yung mga PWD mo, yung nasa bahay.
<clears throat> Opo.
Bakit naman?
Opo.
Iba kasi yung maiwan sa bahay na babae. Puro lalaki yung nandyan na anak ko nga. Tatrabaho sa construction. Kaya pag nasa trabaho sila, sino mag-aaruga sa kanila? Di wala. Ako lang.
Opo. Opo.
Kaya ganun.
Opo. Mas mabilis pag ganyan kaysa kamayin.
Oo, mas gusto ko to kasi pag nakaupo ako, mahirap akong tumayo. <chuckles> Oo.
Ah, hirap na rin kayo tumayo pag nakaupo. Sipag tiyaga no rin, no?
Ay, talaga anak ko, talaga. Simula nang maliit ako, alam ko yung sinambata ko, yung... Kasi nanay ko hindi pa taga rito eh. Nanay ko from Malasiqui, Pangasinan. Doon kami lumaki, lumipat at kami dito sa Bonuan. Tatay ko dito sa Bonuan.
Opo.
Pero lumipat kami ng grade 4 na ako, nalipat kami dito.
Mm.
Talagang, ano, talagang totoo anak, sobrang hirap namin. Yung pinaganihan ng mga tao na palay,
Opo.
Tingnan namin, lilinisin namin, kukunin namin yung naiwan nila.
Opo.
Diretso sa palayok, isasangag, diretso sa bayo, ganyan. Diretso saing.
Opo.
Hirap talaga ang buhay namin. Talagang lumaki ako sa hirap.
Opo. Laking hirap talaga, no?
Oo, oo.
Kaya sanay sa hirap. <clears throat> Lamang talaga tayong lumaki sa hirap.
Oo, talagang binigyan ng Panginoon na talagang yan, talaga ang anong sitwasyon.
<clears throat>
Eh, siyempre, kung ganyan, di talagang tiisin mo, walang magagawa.
Opo. Ano nga po pangalan nyo?
Narcisa Fernandez, formerly Vidal ako.
Ah,
Narcisa Vidal, ngayon, oh, ngayon, Fernandez from Muñoz, Nueva Ecija.
Narcisa Vidal. Pangasawa nyo? Fernandez. Ah,
Pero nabiyuda na ako since 2018. Ano yun?
2018.
Parang, hindi pula.
Pula.
Oo. May pula sa tubig ah.
Ano siya?
Bandira?
Bandera.
Ah.
Parang palatandaan. Baka ano yon.
Malinis na lang siguro.
Opo. Malinaw pa mata nyo, no?
Itong kabila, itong left side. Kasi, hindi kasi naoperahan ako ng katarata last year.
Kita nyo pa yun, eh, malayo. Opo. <clears throat>
O, sabi ng doktor, hindi pwedeng pagsabayan. Kaya siguro, pag proklama ni mayor namin, kalibre yan eh, sa mayor namin.
Oh, yung kabila naman ng operahin.
Oo, ito ang ano. Kasi, pagka hinaoperahan daw yung isa, matutrobol naman ang isa ito. Kaya dapat ito lilinisin din.
Ah. Opo. Mm. Bale, isang puno dito. Ang tagal punuin to ni nanay. Ayan oh. Kanina pa siya, ito pa lang nakuha niya. Buwan nga niya bago punuin to. Tapos yan, dito siya mga nangunguha. Marami naman, ang problema lang, hirap.
Ito na mabuhay yan pag mapuno ko.
Di mo na mabuhat yan pag puno.
Oo. Tatawagin ko na yung anak ko magbuhat o yung tricycle.
Tricycle. Tinutulungan siya ni Maricar. Si Maricar, oh. <clears throat>
Exercise. Hindi pa nag-ano. Oo, saan kami?
Tingnan mo si nanay, sexy si nanay kasi lagi nabibend yung tiyan.
<laughs> Uy, payat ako masyado.
<laughs>
Diyan ako naaaburido.
Ah.
Hindi naman ganito yung katawan ko dati.
Tubagan tabanan.
Apo.
Simula nang na-stroke ako.
Marami pa ako.
Kasi nung na-stroke ako, anak, nasa Abu Dhabi ako.
Apo.
Doon ako na-stroke. Ngayon, sabi ng doktor sa employer ko, pauwiin mo na siya sa
Ah, nag-OFW kayo dati?
dalawang beses.
Dalawang beses.
Pangatlo yung punta ko sa Korea. Puro talagang papel ko talaga tourist. <laughs>
Ah.
Kasi, una ko nasa Brunei, 1988.
42 years old ako. Talagang wala akong swerte. Ano, yung 4 na buwan ko lang sa amo ko sa Brunei, naaksidente yung dalawang amo ko, sabay sila.
Ah. Mm, mm.
Nahulog, nag-crash yung eroplanong inaanuhan nila, kasi piloto yung lalaki, stewardess yung babae.
Oo, oo.
Tamang-tama sa ano, yung bang, ano tawag yun? Yung mountain.
Opo.
Nasa taas sila, patay sila doon. Ngayon, pinauwi ako ng embassy.
Ah.
Umuwi ako sa Dagupan. Ano, binayaran nila yung isang taon ko para ako mayaman umuwi. Nakampanyaan pa ako ng uwa hanggang bahay. <laughs> Pero <laughs> ngayon, naka-meet ako ng ano, mga foreigner dito sa Dagupan, estudyante, 11 sila.
Opo. Opo. Opo.
11 sila. Pero apat yung Sudanese, yung iba Palestinian, yung iba, ano bang tawag yung iba?
Opo.
Yung may Sri Lanka.
Opo.
Pero sa 11, isa ang yung parang tinuring nila akong magulang, iisa.
Oo.
Yung isa, nakapag-graduate dito sa Dagupan ng architecture. Mayaman na siya ngayon. Alam mo, sa totoo lang, sa pinag-serve ko sa kanila na 4 na taon.
Opo.
May ginhawa din. Tama, binibigyan ako ng 50,000 dalawang beses sa isang taon.
Ah. Hmm, galing, ah.
So, tumatawag-tawag pa sa akin. Siya pang advisor ko na, a-advisean yung anak ko, a-advisean din ako na huwag na daw ako magtrabaho. Puro yan, ganyan ang sinasabi nila.
Baka po kasi na
Huwag na kayo magtrabaho.
Ba't ayaw mo? Eh, ba't gusto mo pa magtrabaho? Exercise, gano'n?
Talagang utak ko, sa trabaho talaga yung utak.
Oo, magtrabaho yung utak niyo.
<laughs> Kahit anong sabihin mo, wala akong paniwala. Ang inaano ko yung talagang panindigan ko.
Opo, mm.
Ayaw ko nang, talagang ayaw ko yung katamaran.
Opo.
Ang kapatid niyan, dumi. Di ba?
Ah, opo.
Pag masipag ka, siyempre, malinis ka. Ganun, oo, ganun ako.
Opo, tama, tama po.
Pero, ngayon, tumawag yung last November, tumawag yung nagbibigay sa akin ng pera, bibigyan daw ako.
Hmm.
Umasa naman ako, sabi ko, sabi niya, 3 weeks or more nar, sabi niya, ang tawag niya sa akin, nar. 3 weeks or more nar.
Oo. <clears throat>
Ngayon, inaantay ko yung 3 weeks or more, inaano ko yung kwan, ini-estimate ko, isang buwan kalahati.
Hmm.
Naabutan siya ng gera eh.
Ah, yun lang. Baka naman nagkaproblema dun.
Oo, ang inisip ko naman, alam ko, kasi alangan na tutulungan ako yung mga pamilya niya nasa Abu Dhabi, di siyempre yung unahin niya yung pamilya niya. Kaya hindi nakauwi, nandiyan pa sa Sudan.
Opo. Opo.
Nakikigera pa yung presidente nila. Siya ang advisor na sana kawawa na yung mga inosente.
Mm.
Sana Mr. President, sabi daw niya yung Surrender na tayo, sabi niya.
Oo.
Eh, yung hindi naman, ano, hindi naman marunong makinig yung presidente nila, sige, gira-gira.
Opo.
Muntik na namatay yan eh. Sinabi niya sa cellphone, sa Facebook. Muntik na namatay.
Mm.
May missile daw na dumating doon sa ano, na trouble yung apartment nila.
Opo.
Yung apartment nila, pitong ganyan, yung tiniran lang niya naiwan. O kaya, ibinaba siya ng helicopter.
Hmm. Opo. Ayun, hintay-hintayin niyo na lang po magme-message yun, inasikaso lang siguro yung ano.
Oo, buwan-buwan siyang tumatawag.
Oo. Di naman kayo nakakalimutan ano po?
Oo, kasi ang mister ko naman, pag late ang allowance nila, sa totoo lang, hindi ako madamot eh.
Hmm.
Nakikita ko silang walang makain. Pumunta tayo sa bahay.
Mm.
May ilan yung turkey ko, pinaubos ko sa kanila.
Mm.
Pagpunta sila sa bahay, kakatay yung asawa ko ng dalawa.
Opo.
Yung isa naman, ang gusto niya, native na manok, naubos ang mga hayop ko sa kanila.
Oo.
Oo. Hindi naman sa pag-ano, volunteer ko naman binigay.
Opo.
Isa naman ang nakatumbas yan, ang sinasabi ko yung Sudanese siya. Hindi niya makalimutan daw yung pinagkita ko sa kanila.
Mm. Opo.
Hindi ka nang bigay, baka may masabi yung asawa mo. Sabi ko sa nag-asawa na. Hindi, bahala ako, sabi niya. Maliit lang yan, sabi niya sa... Dati noong first time niyang kumuha ng kwan, opisina niya sa Spain.
Ah.
Ngayon, mayroon na din sa Canada.
Ah.
Lumago yung kwan niya sa...
Business.
Kasi dito sa Lupang, sa University of Pangasinan, siya ang mataas na grade. Kaya, mahusay mag-ano, ayan, ayan, madali siyang yumaman.
Hmm. Opo.
Hindi naman niya ako makalimutan. Ako daw yung magulang niya sa Pangasinan, sa Pilipinas.
Oo. Opo, kasi maganda yung pinakita niyo sa kanya.
Oo, ayaw ko kasi yung kahit amo mo siya, kung nagugutom siya, bakit hindi mo pakainin kung talagang mayroon, di ba?
Opo.
Hindi ako kasi madamot eh.
Oo, tama.
Kaya, ngayon din, na parang naano ko yung kabutihan ko, mayroon na mayroon din.
Opo.